So, sabi niya guys, how much ganyan? Wala akong salamin, gumaganyan ako. But anyway, 3,000 yung starting price niya guys. Depende yan guys kung hindi pa kayo nagpapakilay or what, or kung aayusin. Depende, basta 3,000 yung starting nila. So, ayan. And guys, natutuwa talaga ako. Meron lang Fugura yan guys. Nilagyan kaya medyo ganyan. So, twice a day kong lalagyan. And then, natutuwa ako kasi very natural. Hindi ko ina-expect kasi yung mga before na ano ko, na na-try ko is, alam mo yun, basta ibang-iba yung pagka-finish ng powdery finish niya guys. And napakagaan ng kamay, ganun ang anesthesia gamit, ang gaan ng kamay. Ang bilis pa na sobrang pulido. At talagang babagayan talaga yung kilay sa face shape mo guys. So, ayan, nakakatuwa lang kasi ang ganda talaga. Na-amaze ako. Asa ba yung salamin ko? Wait nga. And sa personal talaga guys, sakto yung color niya sa hair ko. Kasi sabi ko kay Miss Miles, ayoko na talaga ng brown or anything. Kasi nga yung hair ko, hindi ko na siya kukulayan. As in, lagi na akong ganito. Kasi hindi na ako magkukulay ng buhok guys. As in, gusto ko dark na talaga. And yung color niya is talagang saktong pagka brown, sa pag dark brown until sa gilid. Kasi may ginawa pa siya guys, ha? Hindi ko lang na ano kanina. Yung nakita niyong orange, ni-neutralize niya muna yung color bago niya ilagay itong color. Kasi yung kilay ko medyo super grayish na super brown, something ganyan. So, nag-fade na talaga siya. And iba na talaga yung color niya. So, ito, ay, ang galing ng ginawa, promise. Ano, natutuwa ako kasi talagang ang galing. Tapos, nagpa-botox pa ako kaya medyo mataasin. Pero guys, kahit botox yan, ang ganda ng pagkagawa niya. Alam na alam niya. Kasi nakataas lang naman. Pero, pag yan talaga, after ilang days, natutuwa ako kasi ang ganda. Kilay is life talaga. Tsaka, alam mo yung, sorry guys, sorry guys. Ha? But anyway, ayun nga, yung sa kilay ko guys, ang maganda dito, ang ganda ng yung sa face, yung shape niya guys, tugmang-tugma talaga sa face mo. Siguro talagang kailangan ko nagpagawa ng contact lens para pag nagpa-high ko rin ako, pak na pak na rin talaga. <laughs> Hindi magmamark yung ano, yung salamin ko. But ayan guys, natutuwa ako. Woke up like this. Ang ganda ng shape niya, saktong-sakto. Ganito talaga yung gusto ko. Kasi last time parang mas manipis yung ginawa nila sa akin. Pero iba yung gumawa ah. Pero hindi ganito talaga yung shape. Ganito talaga yung perfect ng shape na gusto ko. Yung parang kilay is life talaga. Pero very natural talaga guys. Natural yung peg niya. Pantay na pantay. Natural siya. Ang ganda talaga guys. Sa The Gluta Lounge, hanapin niyo si Miss Miles doon. Nakita niyo naman sa video ko kung ano yung mga sked niya. Hanapin nyo lang siya, guys. Napakagaling, napaka as in, ay grabe talaga. Kaya sabi ko, buti na lang talaga na-meet ko na siya ng hasana siya, guys. <laughs> Parang pinaano muna, pinatagal muna for some time na talagang pinapro na muna siya bago ko siya ma-meet. Para sa kilay ko, pak na pak na talaga. So, ang sarap gumising na, alam niyo, parang hindi mo iintindihin yung kilay mo. Ito pa naman kasi yung pinakamatagal ipantayin, ayusin sa face natin. Ayan, very natural, nakakatuwa, oh. Ano masabi mo na sa kilay ko?
Very good.
Oh, di ba guys? Kahit ini-adjust na lang, char. Maganda, maganda, magaling. Miss Miles lang talaga, hanapin niyo sa The Gluta Lounge.